So hi guys, naka-experience ba mo anang maggrocery mo nga kanang ang tindera gamugtok ng dagway, murag kabaligyaon, murag dili? So naka-experience ko gahapon, guys, no. Pero regular customer jud ko ana nila nga kuan, meat shop na siya kay nipalit ko og manok, mga bisag unsa to akong gipangpalit. So daghan bi ko gipalit, guys, then mugtok-mugtukan ka din pangutan-on og kuan, tagpila ni, halos di mo tingog. Iyang kauban ga ana ana-ana rag cellphone, kubi-kubi rag cellphone din. Kapila na jud ko ana nila diha anang tindahan na, guys, nga kuan, inanaon kanila pag-entertain dayon. Regular customer baya jud ko nila kay daily gud ko tigpalitan di ana. Hala, mugtok-mugtukan man nuon kanila din moasta bitaw murag kanang kuan, tag-iya og meat shop. Murag sila'y tag-iya kay feel kaayo nila nga kuan din magsiglingkod-lingkod din mag-ana-ana og cellphone, kubi-kubi og cellphone. So sakto ba diay na nga empleyado lang ka, then ingon ana ang imo ang pag-treat sa imong customer? So wala na jud mobalik nga customers, guys, kung inanaon nimo pagkuan. Din kung mokuha bitaw kag kanang naang item, ingnon dayon kag, "Ay ma'am, ako lay kuha, ma'am, kay mabungkag. Ay ma'am, ayaw ibutang diha, ma'am, kay kuan, mabuling, kay human na sila og limpyo." Sakto ba diay na, guys, no? Kanang inanaon kapag kuan, syempre ma-offend jud ka. Di na ka ganahan di mo balik, no? So mao nay kuan, guys, kay sa ako ang experience pod sa akong trabaho, dili man ko ingon ana. Ang customer jud, imo jud na siyang entertainon, pangutan-on nimo kung unsa iya ang gusto, so tudloan nimo asa dapita siya mo, kung unsa iyang gusto nga kuhaon, mao na siya iya ang imong tudloan kung unsa iyang dapat, asa siya dapit paingon. So inana ra siya, guys. So thank you for watching.